Pagpasok na pagpasok ko nga dito sa aking trabaho kaninang tanghali, ito agad nakita ko sa labas sa basurahan. Sad to say nga, nagsara itong chocolate shop na katabi ko. Buti na nga lang itong sa amin, lumalaban pa rin. Hindi ko nga ina-expect na itatapon nila itong mga bulaklak na ito, talaga namang sobrang dami. Ito nga is nakadecorate sa kanilang shop, so sayang nga yung ibang mga gamit hindi ko nakuha, may nakakuha ng iba. Ayun, naunahan tayo, sayang talaga. Talaga naman pagkakita ko dito, ah, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. To the dumpster nga ang person for today's video nito. Hindi ko na nabidyohan at talaga na magmamadali baka may pumasok pang customer. Diretso na nga ito sa loob ng shop at baka makita pa ni Amo, eh mapurnada pa ang ating plano. Ang hinahakot ko nga yung iba, buti na lang dumating yung kasama ko at yun, siya nagdumpster sa iba. Talaga namang super alikabok niya nga lang kasi naman ito atang last na tinanggal. Habang hinahakot ko nga ito sa loob, nagtanong ang ating kasama, so bakit daw anong gagawin ko daw dito sa pagkadami-daming mga bulaklak na ito? Kita ko pa nga lang itong mga artificial flowers na ito, aba, napaisip na ako, sigurado mag-generate ito ng income sa Pilipinas. Rami-rami din itong padagdag sa ating collection, aba naman, dapat ngayon pa lang nag-iisip na tayo ng mga pang future na pwede nating pagkakitaan, di ba? Siyempre naman, hindi natin alam ang takbo ng panahon, kaya naman dapat palagi tayong handa. Talaga naman nakakapanghinayang itong mga bulaklak na ito kung itatapon lang. At mukhang bagong-bago pa talaga at pinang-display lang naman ito, hindi naman ginamit-gamit. Kung bibilihin mo nga itong mga ganitong bulaklak, aba, isang stem siguro nito nasa fifteen to twenty real. Ilang libo din kaya nga abutin nito kung bibilhin natin ito sa Pilipinas, di ba? Konting dagdag ka nga lang ng ibang mga gamit dito at konting mga palamuti, aba, isang event na rin ito sa Pilipinas. At baka nga biglang pumunta ang ating amo sa shop, so ayan, nilagay ko muna sa likod namin itong mga bulaklak na ito. Sigurado ako at uh, hihingin niya lang ito at ilalagay dito sa shop. Mabuti na lang talaga at wala pang customer na pumapasok. So ayan, dito ko na muna siya tinambak sa likod at uh, mamaya ayusin ko to at maglilinis muna tayo ng shop para walang ebidensya, di ba? Charot. Sayang nga yung iba, hindi ko na nakuha kasi natabunan na ng mga hollow blocks na dinurog-durog. So ayan, free time ulit tayo kaya naman nagkaroon tayo ng chance para ayusin itong mga bulaklak na ito. So pinagpagan ko muna isa-isa, talaga naman napakaalikabok niya. Totoo nga niya, nahirapan pa ako magbunot dun sa mga stem na nakabaon sa mga kahoy-kahoy kasi nga nilagyan pa ng glue. Kaya naman isa-isa kong pinilit hugutin niya para hindi maputol yung mga stem niya. So ayan, fast forward na nga tayo mga katribo real. Talaga naman pinagtiyagaan natin itong iuwi sa ating room. Hinugasan nga natin ito ng mabuti with sabon pa para complete package na. Kaya naman hanggang dito na lang muna tayo mga katribo real. Maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli po. Paalam!